Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Department of Agriculture Region twelve.
Sinanay ng Bureau of Soils and Water Management ng Department of Agriculture o D A B S W M sa Soil Health Restoration and Adaptive Balanced Fertilization Strategy ang ilang mga magsasaka sa Barangay Badianon, Palimbang, Sultan Kudarat. Ang mga sinanay ay pawang mga benepisyaryo ng Mailum Solar Powered Irrigation System o S P I S. Layo ng training na maturuan ang mga magsasaka sa paggamit ng balanced fertilizer para mapataas pa ang kanilang produksyon na hindi nakokompromiso ang kalidad ng kanilang mga lupain. Ayon kay D A twelve Integrated Laboratories Division Chief Jennifer Bulawan, mahalaga ang soil health restoration at balanced fertilization para sa pagpapanatili ng agricultural production. Pinangunahan naman ni D A twelve Regional Soil Laboratory Chief Eli Paul Tomas ang lecture at hands-on demonstration sa soil testing at computation ng fertilizer recommendation. Binigyan diin ng D A B S W M na bahagi ang inisyatibong ito ng patuloy nilang pagtutok sa pagpapalakas ng kakayahan ng mga magsasaka sa tamang pamamahala ng lupa at pagtutulak ng scientific at praktikal na paggamit ng abono sa buong bansa. Ruel Osano, N D B C Bida Balita.